Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito is atin pong pag-uusapan, magbibigay tayo ng part two dito sa ating natalakay sa ating mga previous video, si Charice Pempengco, kasi nai-report at na-mention natin doon sa ating previous na vlog na nakikitulog or nakikituloy na lang itong si Charice Pempengco dahil wala na di umanong kumukuha sa kanya sa mga show. At naging part or bahagi na rin po ng ating YouTube channel na pag-usapan itong mga sikat. And speaking of sikat, ito ngang si Charice Pempengco na kung saan ay uh, marami po ang nanghinayang sa kanya. But in this video is ating pag-uusapan kung uh, maibabalik pa ba yung dating boses ni Charice Pempengco kasi ito talaga ang nagustuhan ng mga tao. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At doon nga sa ating previous na video mga kapolitika ay hindi natin nasagot kung uh, maibabalik pa ba or kaya pa bang ibalik yung dating uh, boses ni Charice, kasi itong kanyang katawan is pwede pa naman itong uh, ibalik kasi itong uh, nagkaroon nga siya or nag-undergo siya ng uh, surgery or ng operation mga kapolitika. Itong uh, chest surgery and then uh, meron din siyang hormonal therapy. And base doon sa ating uh, na-research, and disclaimer lang mga kapolitika, hindi po ako isang medical expert or isang doktor. Tayo lang po ay nakikigamit dito sa mga makabagong teknolohiya, itong artificial intelligence. At tinanong natin kung uh, maibabalik pa ba or may posibilidad pa ba na maibalik yung uh, dating boses ni uh, Charice Pempengco kasi sab- talagang sobrang dami ang nanghinayang at nasayangan dito sa kanyang talent na kung saan ay uh, yung corona sa kanyang ulo ay tinapon niya lang. Okay? At marami nga po ang uh, sinisisi siya na desisyon niya yan. And in fact, dati nga is marami ang nagko-comment sa kanya kasi talagang uh, porsigido siya na magka-lalaki or magpa-change siya ng uh, kanyang kasarian. And nag-undergo siya ng surgery and then nung in-interview siya ay sobrang dami ang napariak at uh, nagalit siya noon mga kapolitika dito sa isang uh, post ng uh, ginawan siya ng article ng G M A at nagalit itong si Charice Pempengco doon sa mga tao na kung saan is na hopeful pa na, na uh, mag-ano siya, mag, uh, babalik siya doon na kung saan ay dadamit siya ng pambabae. So nagalit itong si Charice and hindi niya nagustuhan yung naging komento ng mga netizen at uh, hindi siya nakapagpigil, sinagot niya na doon sa kanyang uh, social media account kasi nababastusan na daw siya kasi ang gusto niya talaga ay uh, magiging lalaki siya. But kahit pa ganun ay uh, talagang hindi pa rin maipagkakaila at hindi pa rin maitatanggi ni Charice na yung dugo na, na nananalaytay sa kanyang buong katawan mga kapolitika ay babae pa rin talaga siya. Talagang uh, yung ego niya lang at yung feeling niya talaga na gusto niya talagang maging lalaki. So ito Yung naging hindrance ngayon kung uh, maging desisyon niya, kasi nag-research nga tayo kung pwede pa bang ibalik itong kanyang uh, dating boses and then itong kanyang katawan. So nag-undergo siya ng, siya ng surgery. And then uh, sinisisi siya ng mga tao na choice daw ito ni Charice. But uh, according dito sa artificial intelligence, dito sa Messenger mga kapolitika, at the same time nag-Google rin tayo. So ginamit natin itong, uh, itong search engine na ito at ang sabi dito ay may posibilidad pa naman. Okay, so ito yung sagot. May posibilidad at may chance pa na uh, bumalik itong boses ni Charice, but hindi po uh, sigurado. So it is a fifty-fifty case at yung risk kasi nagtitake nga siya ng hormonal therapy. So kung i-stop daw yun ay may posibilidad na bumalik yung kanyang boses, but kasi na ano na parang uh, na binat niya daw na daw yung kanyang uh, mga, meron kasi daw mga muscles yan sa loob na part doon ng uh, epekto ng hormonal therapy. So kung uh, mag-ano daw yun, ma- ma-stretch back, so pwede daw bumalik, but hindi po guarantee yun mga kapolitika kasi uh, most of the time is hindi na daw po naibabalik kung uh, i-stop daw itong hormonal therapy na uh, ginawa dit, ginagawa dito kay uh, Charice Pempengco or ito kay Jake Zyrus mga kapolitika. So ito lang po yung base dito sa ating na research. And disclaimer lang again, hindi po tayo medical expert. And uh, ito lang po yung ating nabasa dito sa ano sa search engine. At ano ba yung ating maipapayo or magiging advice dito kay Charice Pempengco kasi talagang firm at ipinangangalandakan niya na gusto niya talagang maging isang lalaki. And uh, this is the reason why nagkaroon siya ng uh, hormonal therapy at nag-undergo siya ng surgery. Okay, at yung sinasabi nga natin na kahit pagbaliktarin man ang mundo ay talagang babae pa rin ang dugo na nanalaytay dito sa uh, katawan ni Charice. Talagang yung ego at yung pride niya lang. At uh, minsan nga dati, di ba, napaaway pa siya dito sa kanyang uh, isa sa mga kanyang supporter at humanga sa kanya na gusto daw nila itong si Charice. So ngayon ay talagang masasabi natin na isa na siyang uh, bituing walang ningning mga kapolitika dahil hindi na nga talaga siya tinangkilik ng mga tao. But ano ba yung ating mapapayo kung tayo ay bibigyan ng chance na magbibigay ng advice dito kay uh, Charice? Ang sa atin mga kapolitika ay nasa kanya pa rin ang uh, huling desisyon. Tayo ay pwede tayong mag-comment, magbigay tayo ng ating opinion at reaction. But at the end of the day, nasa kanya pa rin. And of course, marami rin naman siguro ang nag-a-advise sa kanya, most especially yung kanyang pamilya, yung kanyang parents. Kung uh, gugustuhin natin ang uh, sa atin lang is pwede pa siguro na, kasi wala namang imposible mga kapolitika kung uh, uh, gustuhin niya talaga. Ang ano lang talaga dito, yung uh, hindrance lang talaga is yung will.
Okay, kung gusto niya na dito siya sa uh, path na ito na tatahakin niya, so nasa kanya po yun. At gusto ko lang po palang bigyan ng reaction itong naging komento ng isang netizen na simula daw nung nagpa-change ng uh, kasarian itong si Charice Pempengco ay uh, hindi na siya nirespeto ng tao at ginawa na siyang katatawanan, which I do agree kasi nawala na yung respeto at yung paghanga ng mga tao sa kanya, most especially na gusto niya talaga at ipinangalandakan niya na siya ay lalaki at ayaw niyang tawagin na siya ay babae. Ano ang inyong maging reaction? At kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano ang inyong maipapayo dito kay Charice? At yung pangalawang tanong ay gusto nyo ba na babalik ang dating uh, Charice Pempengco dito sa katauhan ni Jake Zyrus? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.